Magsisimba kami ni Joey para mabawasan yung kasalanan namin. Dito. Let's go, tatabi tayo ba? So, ayun yung simbahan, no? Simbahan ng General Trias. Magbabawas si Joey ng kasalanan. Pugi mabalo! Let's go. Tatawid tayo. Ano na nga. Doon tayo sa may ano, bayad. Pedestrian lane.
Ordinahan po ni Bishop Rey Evangelista, ang obispo ng Diocese ng Imus. Maraming, maraming salamat po. Palakpakan po natin ang Panginoon.
Nagje-jersey ka?
Amen. At ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo ay manaog nawa at mamalagi sa inyo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Amen.
Tapos na ang misa, humayo kayo sa kapayapaan ni Kristo.
Salamat sa Diyos.
Tara, pasok na tayo. <laughs> Papasok na kami ng kasamahan ko. Iwas kasalanan, no? Bawas kasalanan. Maraming lalabas pa. Tayo sa kabila. Yun. Bendisyon, Father. Father. Naligo si Father. Sorry. Thank you, Father. Wala na, tapos. Ay, meron pa. Ayun. Ang dami natin dito. Sabalan, kamusta?
Ayun, blessed na tayo.
Blessed na tayo, no? So, tapos na yung misa. So, sana ngayon magbago ka na.
Bago na, matagal na.
Matagal na. Good job.